Yan yung pahinante ko. Yan yung pahinante ko na cameraman ko. Ayan, oh. Ayan na yung truck niya. Oh, oh ayan na yan. Oh. Okay. Oh, ay itsura ng pahinante ko. Oh. Hmm. Na. Okay. Um. Tingnan nyo yan guys. Oh, ha? Oh. Mm-hmm. Tingnan natin yung ano nito. Kalaki ba? Tingnan natin. Ito yung, ito ngayon yung master instruction yan. Instructor niya. Okay? Shout out, bye! Bye! Ando yan! Shout out! Yan. Yan, ha? Okay? Sa kanya ko na kanya ni Papaubaya yan. Okay? Pahinante ko lang nung araw yan, guys. Ni kahit owner, hindi pa yan humawak ng manubila. Dumiretso dyan sa trailer. So, ganun tayo magbigay ng oportunidad para sa mga nagsisikap at mga mababait. Oh. Tingnan mo naman yung mga clearance. Oh. Oh. May diskarte na. Oh. See? Yan yung pahinante ko. No? Ilang araw pa lang yan dito bago nalipat yung posisyon. Dito niya ilalagay, guys. Oh. Yan. Saan niya ilalagay yan, bay? Dito. Katabi niyang Lamborghini.
Tumbungin yung pula.
Tumbukin niya yung pula. Okay. Be, titingnan natin yung titingnan natin yung kasikas nitong pahinante ko. Kung talagang meron po ba? Oh, ha? Oh, nakakatuwa habang binibidyoan ko, sa totoo lang, hindi ko ma hindi ko ma, ma masasabi kung saan ko ilalagay yung tuwa at saya ko, no? No, tinuturuan ko lang nung araw. No? Yan, oh. Ngayon, ito, siya na yung nagmamaniobra. Oh, marunong. Okay? Okay. Tingnan nyo yung sinyas, guys. Ganyan dapat ang pahinante, yung sinyas. Nasa harapan, wala sa likod. No? Oh. Oh, ang galing ng pare ko. Talaga naman, yes. Wow. Oh. Ay, marunong. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman ng kumpare ko. Wow, thank you, Lord. Thank you po. Mahal na Panginoon. Thank you po. Wow, napakasaya ko. <laughs> Ano guys? Eh, kayo na yung humusga. Bitiranong Byahero. <laughs> <laughs> Wow! Oh? Yan. Okay. Tingnan nyo naman guys. So, oh, yan, no? Oh. Galing. Oh, okay. Tingnan natin yung diskarte nito. Okay, up. Silipin natin. Silip, silip. Okay, oh. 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 Up, okay. How? Okay. Siya nga. Okay. Guys, okay. Oh, yung mga humusga ha, baka mamaya sabihin ninyo, tingnan nyo naman. Oh. Diba, yung mahilig mambabas dyan ng mga ano, tingnan nyo yung pahinante ko. Alright?
Diretso, galaw.
Okay. Yan kasi, ito, sinisipatan natin yan kasi nga, yan yung ginagawa niyang, ayun, nadali. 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 Alright. Oh. Okay, oh. Galing ha. Hop. Ah. Pre, shout out, pre. Yes! Bitiranong Byahero galing yan. Ano?
Guys,
<laughs> Wala ka man lang sabihin ni Bitiranong Byahero?
salamat kay Bitiranong Byahero. Tsaka dito kay Tatay Anduyan.
<laughs> Kay Tatay Ando yan.
Kay Tatay Anduyan, ayan. Ayan ang trainer ko ngayon.
Yes, yan ha. Yan yung mga, ito ngayon yung trainer, oh. Yan yung ipa, pinasa ko na sa kanya. Tingnan natin yung mga dikdikan dito eh. Okay. Tingnan nyo naman yung clearance, guys. Oh. Masasabi ba yung pahinante? <laughs> So guys, pasensya na kayo guys ha. Talagang natutuwa lang po ako talaga. Sobra, no? Natutuwa po ako. Ito, soon, soon. Yan, si, yan ang bago kong pahinante, si Arnold Habage.
Arnold.
Yan.
Arnold Sinegera.
Future, future. So ito si pare ko. Yes, panis pre, no?
Panis.
Yan. <laughs> Ay, thank you Lord, pare ko. Sa awa ng Diyos. Oo.
<laughs> Ito yung unit namin guys, oh. Eh? Sakto ah. Oh. Parang, parang kinana ni Bitiranong Byahero din ah. Okay. Oh. Thank you, Lord. Shout out kay ah, Tatay Anduyan. Yan, veterano din yan. Oh, certified veterans yan. Kaya ikaw nang bahala sa ano ko, kuya.
Ay, ako naman.
Okay? Salamat, maraming salamat sa mga assessment na ibinigay at pagkakataon, opportunity ni uh, Paul Ivan Lorzano.
Mga
Yan. Basta't sabi ko guys, basta't sabi ko, magsipag ka lang, pahinanti ka, magsipag ka lang, matuwa sa'yo yung driver mo, siguradong tuturuan ka niyan. No? Siguradong tuturuan ka yan. Tama po ba, Tay?
Oo.
Ayan, ha?
Wag lang wag lang mayabang, basta mabait lang eh.
Yan. Okay guys, narinig niyo yan. Certified veterano yan. No?
Tuturo natin yung
Yan. Pagkakataon. Oportunidad.
yung mga natutunan din natin.
Yan. Okay. <laughs> Yan. Ipiplex ko yan. Certified veterans din yan. Okay? So ito. Birahin mo nga lang. Ito. Dito ka kay. Yan. Ito, payo namin sa mga pahinante. Ayan o. Pitikan mo muna ng, ano, pitikan mo muna. Ayan, pinutol na ng ano ko. Dito, balik mo. Ang payo ko lang, pag naging pahinante, pagsipagan mo, lahat ng trabaho ng drive ng pahinante, kabisaduhin mo. Pag matuwa sa'yo yung driver, panigurado, tuturuan ka niya. No? Tuturuan ka. Basta, wag lang maging
Mayabang.
mayabang. Okay? Dapat laging humble lang. No?
Wala na.
Dalawa na kami niyan. No? So guys, lapit mong konti. Ito si Bitiranong Byahero. Ito si Tatay Anduyan. No? Lagi po tayong manalangin, magdasal. Lagi sa araw-araw nating hanap buhay sa larangan po ng manibela po para po sa ating mga mahal na pamilya. No? Lagi po nating isipin na may pamilya pong naghihintay sa atin sa pag-uwi natin. Nawa po ay laging ligtas po tayo sa araw-araw nating hanap buhay sa larangan po ng manibela. Tapos Bitiranong Byahero guys, saludo po ako sa lahat ng mga Pilipino drivers kahit saan sulok man ng mundo. Ang pinakamalupit natin na hashtag, basta't Pilipino, magaling yan. Basta't Pilipino tayo.
Magaling.
Yes, thank you. <laughs>